Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita T V. So heto na naman tayo sa ating segment na tanong mo, sagot ko. So sasagutin ko yung mga tanong regarding sa paranormal or spiritual. Yun lang naman ay kung kaya kong sagutin. Pero kung hindi ko kayang sagutin, maghahanap tayo ng may magandang opinion dito sa comment section. Kaya i-comment nyo lang. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan nyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin, patuloy na tayo. Mga migs, kung meron kayong mga tanong, i-comment nyo lang sa comment section or i-message nyo ako sa aking F B page na Buhay na Salita T V. So heto na ang question number one.
Ang unang tanong ay mula kay Raymond Morada. Ano po ba ang devotion? So para sa akin, hindi lang literal ang meaning o translation ang dapat ibigay sa devotion, which is pagdarasal ng taimtim. Para sa akin, ang devotion ay ang commitment o yan yung promise mo o yan na yung magiging lifestyle mo na gagawin at tatapusin mo. Tulad ng pag-commit mo o pag-promise na dadasalin ng isang poder o isang panalangin mula sa Bible sa loob ng forty-nine days para ikaw ay kasihan ng abilidad o kahit man lang kaunting espiritual na enerhiya na nanggagaling sa higher divine power. So, ang devotion di lang literal na pagdarasal, kundi may malalim yan na meaning. Isa yang commitment, lifestyle na yan eh. So, yan yung galing sa puso na pag sinabi mo na pangako, gagawin at tatapusin mo talaga. Kasi pag sinabi mo na magdidebosyon ka ng isang dasal tapos nakalimutan mo isang beses o naka-absent ka, so hindi na yan devotion eh. Kasi nakalimutan mo eh. Wala na sa puso mo yung dedication. So, pag nag-commit ka, pag sinabi mo na mag-devotion ka ng isang dasal, so yan yung pagdarasal ng isang poder o isang panalangin sa loob ng forty-nine days na wala kang rason, wala kang defense mechanism para lumiban o hindi tapusin.
Ang next question ay mula kay Elmer Dumagno. Bro, ang bao ng isang mata, isang bibig, kailangan ba ng dasal? Depende sa paggagamitan mo. Kung yan ay ilalagay mo sa tindahan, pampaswerte, so dapat buo siya. Tapos kunin mo lang yung laman, yung gagawin mong langis. So yung bao lang mismo, pagdikit mo uli, ilagay mo sa tindahan. So kahit wala nang dasal, ano yun, uh, may bertud na siya na maghahakot ng swerte o mga akit ng tao. Pero dapat cleanse siya, alam mo kung paano i-cleansing kasi nakaranas ako niyan dati na imbis na meron akong ganyan ay ano, uh, mabigat siya sa pamumuhay. Kasi yung bertud pala niya ay kabal. Kasi napapansin ko habang nilalagari ko siya, napakatigas. So hindi ko kaagad nasagap or hindi kaagad na-interpret ng intuition ko na yun pala yung bertud niya, kabal. Depende kasi yan eh sa tibok ng universe yan eh, sa vibration ng universe yan kung ano yung uh, gamit na darating sa'yo. So sa akin yun pala yung meaning. So spiritual na kabal. So minsan naman ay ang meaning niyan ay kadalasan na kadalasan pala, sorry. Kadalasan na meaning niyan ay ang mga bertud talaga ng isang mata, isang bibig ay pangpaakit sa mga tao sa negosyo. Pero ano yan, dapat mag-meditate ka rin, uh, gamitin mo yung intuition mo para ma-describe mo or ma-interpret mo kung ano ang meaning o bertud ng gamit na dala mo. So kung pangtindahan siya, hindi na siya kailangan ng dasal. Para sa akin ha, iba't iba naman tayo ng paniniwala. Tapos kung yun naman ay lalagyan mo ng palaman na mga talandro o testamento, so yung poder o panalangin ng testamento, yun yung ipapakain mo na dasal. Kasi yung bao na mismo mag-a-activate para gumana yon. Ito naman ay galing sa F B. So nag-message siya sa akin. Sa pagdidebosyon po ba bro, halimbawa forty-nine days, paano malalaman if nakasihan or nabasbasan? Ask lang po, like ano mga senyales or palatandaan na nabasbasan na sa debosyon and pwede na gumanap? Alam mo kasi bro, bawat tao unique. At bawat tao iba-iba yung pag-uugali at tinatago na ugali. At syempre, the universe, the creator, the God, the Father, alam niya kung ano yung tunay mong pagkatao. So, iba't iba po ang nararanasan ng bawat tao.
Minsan naman yung iba, akala nila Diyos na ang nagkasa ng kapangyarihan, pero mali pala sila. Ang ginagamit pala nila ng mga pangalan ay sekretong pangalan ng mga elementals at akala nila ay pangalan ng Diyos. So, hindi ko masasabi sa iyo ang ano yung standard na feeling or mararamdaman. Pero based sa experience ko, ito experience ko to ah, ah, hindi ko masasabi na ganun din ang mararamdaman ng ibang tao. Kasi bawat tao unique. So sa experience ko, nung ginagawa ko kasi yung debusyon, kakagaling ko lang sa sakit. So tinamaan ako ng spiritual na sakit na lason ako. Noong mga panahon talaga nagkasakit ako at hindi pa ako nagdidebosyon, na-feel ko talaga na hindi na tulad ng dati ang katawan ko. Humihina na siya ng humihina. And then, nung matapos ako magdebosyon, Saint Benedict pa nga yun. So, ang nafe-feel ko lang ay parang bumalik ako sa dati, bumalik ang lakas ko, parang ganon. At ito nga pala, ito rin, isa sa mga pointers. Depende yan sa purpose mo. Kasi ang purpose ko lang noon ay gumaling ako at syempre protektahan ko ang family ko. So yun lang yung purpose ko. Kasi yung iba maraming purpose eh. Gusto nila nga mang, nang manggamot din sila para magkapera. Kunwari tutulong daw, kunwari donasyon lang, kunwari uh, voluntary silang tutulong, pero deep inside nila pera ang hangad nila. So depende yan sa purpose mo. Kasi dati wala naman ako ibang purpose kundi magpagaling or pagalingin ang sarili ko at protektahan yung family ko. So yun yung na-feel ko. So unti-unting bumabalik sa dati yung katawan ko at unti-unti na siyang lumakas. At hindi naman sinasabi na parang Superman na nalakas, pero uh, mula nung nagkasakit ako na hinang-hina yung katawan ko, so bumalik sa normal yung feeling ko na nangyayari sa aking katawan. So iba't iba ang experience ng bawat tao after forty-nine days at depende din yan sa purpose mo kung na-achieve mo ba yung purpose ng debosyon mo. So tingnan mo muna sarili mo kung ano mo talaga ang tunay na purpose, yung hindi pagbabalat kayo, yung walang pagpa-pretend na kung ano yung purpose. So yung tunay talaga na hangarin mo, tingnan mo kung na-achieve mo ba after forty-nine days. Eto, maganda na tanong to. Ba't nung nalason ka bro, may leklai ka na ba nun? Ba't di ka po naprotektahan? Salamat po sa sagot.
Nung mga panahon na nalason ako, wala pa akong gamit na kahit ano. Hindi nga ako nagdadasal eh. Hindi ako naniniwala sa mga kababalaghan dati. Wala akong pakialam sa ganyan. Tingin ko nga sa mga nagdarasal niyan, parang kayong mga siraulo. Pero nung nasampulan ako, nalason ako, marami akong pinuntahan na doktor. Lahat, halos lahat ng uh, laboratory test nagawa ko na, ang laki ng gastos. Pero normal pa rin yung resulta. So, one time yung auntie ko, siya yung nag-recommend na magpatingin ako sa isang manggagamot o albularyo. Kaya yun, sabi, nalason ako. So, pinainom ako ng tubig na may dasal. Tapos, nilubugan niya ng mutya niya. Ah, parang ano yun, buto na itim. Pagkatapos nun, yun yung ininom ko. Ah, kinagabihan, sumuka ako. Pagkatapos, kinabukasan, pagkagising ko, so kaya ko nang tumayo. Although, mahina yung paglakad ko, ah, mahina yung pangangatawan ko, pero at least nakakatayo na ako compare sa yung doktor pa lang yung gumagamot sa akin. So, parang ano eh, uh, nag-iwan din siya ng physical damage sa aking katawan. So, kailangan pa rin natin pumunta sa doktor for vitamins at mga therapy. At least, yung sumpa ng lason na spiritual na lason ay nakalas na. So, sa pamamagitan ng pagsuka. So, yun yun. Yun yung dahilan. Pero ngayon na meron na tayong gamit, so at least panatag na yung loob natin na meron tayong protection. Kasi yung taong naglason sa akin, taga-barangay lang din namin. So, minsan nakakasalubong ko. Tapos hindi na siya nakikipag-usap sa akin. So, lumalayo na siya sa akin. So, iniiwasan niya ako. Simula nung may tanga na akong leklai. So, parang may kaibahan eh. Siguro nafe-feel niya na may kumukontra na sa kanya. Parang ganon. Pwede ba yan ikwenta, sir, kasama ang medalyon? So, ang tanong niya about sa leklai. So, sa tingin ko, bakit mo naman isasama yung leklai sa medalyon? Para kang timang, uh, ang daming nakasabit sa lieg mo. So, pumili ka lang ng isa. Kasi hindi ako panatiko sa ganyan eh, na ang daming nakasabit sa lieg. So, parang wala kang tiwala sa gamit mo at wala ka ring tiwala sa Diyos kasi ang daming nakasabit sa lieg mo. So, isang gamit lang, okay na yon kung talagang legit. At saka kung isang gamit lang na may basbas talaga ng universe, ng creator, ng God. So kahit isang gamit lang, kahit hindi mo pasuot yan eh, kahit nasa bag mo lang at sa bulsa mo, gagana yan.
So mga migs, yan lang po muna sa ngayon. I hope nagustuhan nyo ang video ito and I hope na meron kayong napulot kahit kaunting aral sa aking mga opinion. Although opinion ko lang naman yon, pwede akong magkamali, pwede rin hindi. So kung meron kayong mga reactions doon sa aking mga opinions, pwede nyo i-comment dyan sa comment section at pwede kayong magtanong din dyan. So yun lang po, until next topic. Thank you.